Wa epic! Yan ang reaksyon ng karamihan sa mga tsuper sa unang araw ng pagpapatupad ng 50 centavos na fare hike. Karamihan kasi sa kanila, pinili na lang munang isantabi ang taas pasahe dahil sa mga pasaherong umiinit ang ulo.
Nagreklamo pa yung iba. May katuwiran pa, hindi pa raw approve. Sabi ko, magbasa kayo ng dyaryo.
Naging hassle din sa mga tsuperang pagsukli sa butal na 50 sentimos, kaya ang iba di na nakipagtalo.
Ginagawa na lang po namin 8, nanunukli na kami ng 2 pag walang tag 25.
Medyo nahihirapan ako kasi pag mga apat, lima, nagkukwenta pa ako habang tumatakbo.
Tuloy ang mga pasahero na windang na rin kung ano ba ang totoo.
Kaninang umaga, 8:50. Ngayon, 8 lang.
Karamihan sa mga jeep wala pang nakapaskil na notice tungkol sa provisional fare increase. Kaya sa ngayon, pwede pang tumanggi ang mga pasahero na magbayad ng karagdagang 50 cents sa pamasahe. Pero sabi ng LTFRB, kahit simpleng karatula ng paalala sa dagdag singil, pwede na, basta may abiso lang sa pasahero. Paalala naman ng LTFRB sa mga tsuper, hindi pwedeng dahilan na walang panukli sa 8.50 na pasahe. Ang mag-overcharge, may 2,000 pisong multa sa first offense, 3,000 sa pangalawa, at pagkansela ng prangkisa sa hihigit pa rito. Dapat din daw tuloy-tuloy ang 20% discount sa pasahe ng mga estudyante at senior citizens. Camille Abadicio, News 5.